Guys, morning. Uh, narito na naman tayo guys sa aking uh, suki. Suki ng tindahan sa pangaraw-araw ng uh, magkakape. Sa tuwing umaga guys, dito ako nagkakape. Kasi maganda ang uh, view dito, matatanaw mo mga, mga ano, dumadaan, mga motor. Kaya maganda magkape dito guys. Ngayon guys, uh, sa ngayon na araw at maganda ang panahon, no? Uh, magandang uh, pupuntahan na ibang-ibang mga lugar at sa mga kabukiran. Uh, mamaya guys, mga after uh, lunch, uh, ako ay papunta sa mga kabukiran dito sa Davao del Norte guys. Uh, dito sa amin guys, uh, lugar namin to, isa po to sa Barangay uh, Tubod, Kilikili, Davao del Norte. Uh, mamaya mga bandang alas dose, ako ay pupunta sa mga uh, papunta mga lugar ng mga kabukiran. Halos doon guys ay nakatira puro lahat ang mga lumad. Uh, mayroon ding Bisaya. Makikita nyo guys kung ano talaga ang mga gandang mga lugar doon sa mga view ng aking pupuntahan. O guys, abangan nyo na lang guys ang aking uh, mga video doon sa aking uh, pupuntahan mamaya. Sa ngayong araw guys, na maganda ang mga panahon ngayon kaya wala na masyadong ulan.
Uh, tuloy-tuloy tayo sa ating uh, activities, sa ating pagbablog uh, dito sa aming uh, probinsya. Uh, shout out pala dyan sa ating uh, mga kababayan dyan sa uh, Luzon, uh, lalo kay, uh, kay Praise o kay Vice, uh, aking mga kasamahan ng mga tropa ng mga M C R C Group at lalo sa mga kapatiran kong mga Muslim. Uh, ako ay nagpapasalamat sa inyong lahat, sa inyong mga support. Uh, good morning at lahat sa inyong mga followers dyan o sa mga kasamahan kong mga rider ng M C R C Group. Good morning at lalo sa mga kasamahan natin dyan sa mga uh, angkas o sa mga joyride, uh, lalo dyan nakaabang ang mga pasahero dyan sa P I T X ng uh, Parañaque, Manila. O guys, ako ay nagpapasalamat sa inyong lahat, sa inyong mga uh, support sa aking mga activities dito sa aming uh, probinsya ng uh, Kapalong, Davao del Norte. Uh, guys, tayo ay magkakape. Uh, medyo uh, maganda magkape dito guys kasi maaga ang uh, panahon at magandang ang uh, aming uh, view. At isa pa, makita mo guys ang aming uh, probinsya. Halos makikita mo guys mga ano, uh, ulap. Pag ganitong oras guys, mga bandang alas sais hanggang alas siyete, makakapal ang aming mga ulap. Uh, guys, makikita nyo mamaya guys sa aking mga activities, uh, panggaling sa pagkain sa aking mga hayop. At ako ay pumunta dito para magkape na. O guys, ako ay nagpapasalamat sa inyo guys, sa lahat na nanonood sa aking video, sa inyo sa mga support sa aking uh, activities uh, sa sunod na araw. Uh, makikita po nga ang aking uh, mga view, ang mga gandang mga like view. O guys, maraming salamat sa lahat mga followers, mga solid supporters, so, uh, solid supporters. Ako ay nagpapasalamat sa inyong lahat dito sa probinsya ng Kapalong, Davao del Norte. Guys, thank you for watching. Bye bye.